Guys, mga magandang hapon po. Alas dos po ng hapon. Ay, testingin po lang namin maniksay. Napapansin naman po kami kaso lang malalalim.
Mm, mm.
Hmm.
Pinapa ko yan bago ko naman. Parang kasi ito yung
Tumesting po kami, kami magkapatid. Tumesting lang po kami ngayon. Hapon makakahuli kami ng ulam.
Ay,
So, stay tuned lang po.
nakita mo ko, naluluto
Napapansin na po kami. Pupunta ko na po kami. Malalalim lang. Tsatsambahan na. So, sila po, ano po, stay tuned lang.
Ano balik?
Po tayo nawala. Naku po. Kain na kasi. <laughs> Tapos eh. Guys, madami sila. Kaso lang arroyo, tsaka maliliit, three fingers. Wala pa tayo mapansing malaki. Ito ko natin guys. Sala pa. Tapos. Guys, tumama tayo. Tumama tayo. Kaso lang maliit-liit. Okay lang, at least tumama. Guys, oh, four, four fingers. Hmm. Kulang ng konti po sa four fingers.
Thank you po, thank you Lord, thank you po. Guys, ah, hirap ng daan. Oh, wala kaming makita. Dalawa pa lang huli namin, isang bulig, isang tilapia.
Dali cellphone mo.
Ha? Wala, hindi mo nababagsak eh.
Sino kuya, maraming huling dalawa. Oo.
Oh, ganda. Wala na kami mapustahan.
Ang ganyan, puti din palikpik.
Endot, eh, nakaano pa, nakaisa, naikasa ko na pala eh. Eh wala, mataas yun eh. Ang taas ng sipat ko eh.
Taas pa T S, taas mo.
Hindi na. Sala, sala. Ganda kami karpa nga da. Nadali karpa. Gano'n kaya laki eh. Bahala na. Oo, yari. Guys, nadali natin tilapia. Ganda-ganda. Ba. Pulwag. Mabuntot. Alam nga naman. Ala, putang ina, hindi ko pa kinukulbit eh. Melvin, yung iyo, igali mo, maganda na eh. <laughs> Are. <laughs> Are oh. Yun lang, pagkay pa meron na eh. Ang ganda eh, lulutang na, Melvin. Kita mo ga? Yun lang, nakatagilid siya eh. Nakapasalamat kat ano. Oo, yun, sa may lutang na yung ano. Yun, yun, yun. Yun na, sa may damong yun. Nasa ilalim ng damong yun. Yung damong tuyo. Yun, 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 bumabaw na. Oo, yun, oh. <laughs> Diyan nga lang pauli-uli. Yun, yun, lumampas. Yun yung isa, malaki-laki din yun, nasa huli.
Hinahanap ko. Sabi na siya. Mabalik naman.
Mm, balik lagi din eh. Baka lang doon nagsuot. Doon na po.
Ang laki, layo. Pero ang laki. Guys, kukunin natin itong huli natin. Mm, sumabit eh. Babaw pala na pinagbarilan ko. Lalaksot. Pangatlong huli po. Pangatlong huli namin.
Nasa ko yun.
Hmm?
Gasi.
Hugasan ko na.
Pwede na yung tubig. Tubig.
Hugasan ko na. Wala.
Hindi na ito sakit ng ulo.
Pasok ko yung pinatakay na.
Ah, siguro sa mama. Siguro sa mama. Hindi ko muli din ka.
Ay, tama. Oh, ang lakas. <laughs> Ang lakas tumagos. Guys, dalag. Buti pa kung saan ka pa makasabit dyan. <laughs> Ang liit din nga na.
Sabi na tingin mo three four.
Eh, ang tingin ko ay kalahati <laughs> lang.
Ito mga kalahati.
Guys, dalag po. Hmm, ulam na. Ang payat pa. Patay sa akin yung isa. <laughs> Lulutang na rin yun. Kasi kalahati pala na.
Kalahati ba? Ay, hindi. Kalaki ba?
Guys, dalag. Kalahating kilo. Oo. Thank you, thank you, thank you. Hmm. Wala kang kawala.
Oh. Walang bagay pag nangingitaas kay. Kahit hindi pa natuwag kaba na. Guys, paapat na huli oh. Po, paapat po, dalawang dalag, dalawang tilapia. Ayan. Lulukso pa yung isa. Dot! Dalawang lumukso. <laughs>
Dapat hindi natin rin ng truck kasi ah, kasi
Guys, oh. Dalawa. Hmm. Lukso ka ngayon. Hmm. Hindi ayos na ayos yun. Yung kapatid ko po, nakabaril ng dalag. Kaso lang sumabit oh. Yun, nilulusong. Ang hirap pong videohan. Baka magpatak ang cellphone natin. Dito po kasi tayo sa dam. Pangatlong dalag po natin to. Makapal ang burak. Kita ko ng katawan. Ah, tali. Ha? Saan ito naman? Ito. Tanggalin mo na dyan. Eh, ano mo? Kita mo ang dalag. Guys, yan o. Pangatlong huli po. Yan o. Thank you po, thank you. Yan guys, oh. Oh, yan na yon na. Guys, sumabit. Mag-asawa. Alam, mas buhay pa nga yan, guys. Ang tama. Guys, lima na po yan. Tatlo ng dalag. Oh. Yan guys, oh. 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 Guys, yan oh. Nahuli ng kapatid ko. Oh.
Alam ko hindi ka nakaalis eh. Ipupuma ikaw na makakaputok.
Ila, hindi ko mapuputok ang pag na doon na dinistabing ere.
Ay, sabagay.
Hindi kaya. Malaki. Patay.
Tang ina. Kulang anak. Tay kuya ari.
Walang nga patse, iwan.
Wala eh, naiwanan.
Kung nasan kaya patse ngayon.
Kung putang ina rin tamaan.
Guys, pumaltak.
Ano Lagot. Ang ganun dati talaga talaga.
Guys, lulusong. Di madali.
Sige na
Walang lubog na rin binaril. Eh, Melvin, dalag. Eh, akala ko dalag niya malaki na. <laughs> Yun, yun, yun.
<laughs> Ah, puta nga na, hindi na.
Guys, oh, pumaltak.
Sayang.
Paltak na naman. Yun, oh. Kita mo yun sa tabihan yun, oh. Malalayo.
Malayo ga.
<laughs> Lulusong ito sa sayang ang talim.
Hindi makita. Ito dalag sayang din.
Ito guys, lulusungin natin.
Butit madaling daan. Hindi lang. Ah, wala nga din. Kasi ako ng limang kilong pobre.
Uh, Luwag dyan ang limang kiluhan. Guys, hirap. Maliit po yung dalag. Lulusungin pat pumaltak. Papasukin natin guys itong gubat. Hindi natin kukuhin bala natin. Sayang naman, tsaka yung dalag. Ah. Wow. Tinalian niya tayo rin baka. <laughs> Pang-apat natin pong dalag. Oh, swerte pa rin. Thank you po, thank you. Ayan po, nandito kami sa dam. Kapatid ko po, si Melvin.
Lalo na baka rin pag silaliman.
Ay, oo, ang lalim niyan. Ampas ako dun eh. Hindi, parang di oo din. Guys, paapat na dalag po at dalawang tilapia.
Sadyang karta. Ulam. Ang tilapia. Ito ng puting janitor.
Wala yung pong baka. Hindi isa, oh, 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 baka. Mga kahangin, uwi na tayo. May huli po tayong anim na piraso. Ah, uh, dalawang tilapia po, tsaka apat na dalag. Doon ko na lang po ipakikita sa bahay. Babat na po tayo. So, paano po? Uwi na tayo. Gabi na. Ah, may ilaw na po. Oh. Hindi na po natin pansin ng mga tilapia at dalag. So, paano po? Uwi na tayo. Go! So guys, oh, gabi na. Umuwi na po kami. Thank you po. Ang ganda ng aming daigdig. Apat na dalag, dalawang tilapia. Bahay ko na lang po ito pakita. Ah, gabi na nga po.
Guys, ito po huli namin, oh. Ano, ganda-ganda siya. Oh. Yan po. Thank you po, oh. Apat na dalag po, dalawang tilapia. Thank you po, thank you. At kahit paano naka huli tayo. Salamat po ng marami. Thank you po. Yan po guys. Thank you po. Thank you, thank you. Ulam na.